Bakit kaya napaka-quiet ng mga Duterte dito sa escalating tension sa West Philippine Sea? Bakit kaya?
Well, una, dahil sabi mismo nung Chinese Foreign Ministry, eh mukhang meron naman silang oral agreement with ex-President Duterte na wag na nating supplyan ng mga construction materials yung BRP Sierra Madre. Pabayaan na natin gumuho, no? Para umalis na tayo ng kusa ron sa Ayungin Shoal para maitayo na nila yung kanilang matagal nang minimithi na artificial island diyan sa Ayungin Shoal, no? Ang umamin na mismo ay yung supporter ni ex-President Duterte, yung China. 'Di ba, naalala mo last year, naghuhulaan pa tayo eh dahil sabi ng China merong agreement with the former Philippine President para tanggalin yung BRP Sierra Madre. Eh wala namang umaamin, no? Sabi ni Arroyo, hindi siya, although duda ako ron, no?
Si Erap, nag-deny.
Sabi ng mga anak ni Erap, yung dalawa na usually magkaaway, eh nagkampi sila in defending Erap na kami nga yung naglagay ng BRP Sierra Madre diyan, kami pa yung gagawa ng agreement para tanggalin, no? Although merong paliwanag diyan si magaling na columnist Bobby Tiglao. Tapos eh may malabo naman na si PNoy ang gumawa niyan, no? Ang nakipag-agree sa China para tanggalin yung BRP Sierra Madre at mukhang hindi rin naman si PBBM, no? Pero ngayon, inamin na. Inamin na ng China kung sino yung nagbigay ng oral agreement. Hindi ko alam kung anong puwersa ng isang oral agreement eh. Sabi ng mga abogado, may puwersa yan kung presidente ang nagbigay. Sabi naman ng ibang abogado ay hindi, wala namang nakasulat at saka hindi naman dumaan sa ating mga kongreso, no? Kaya hindi yan ganun kasolido, no? Kaya siguro maganda ay ipatawag na lang si ex-President Duterte ng Kongreso at saka Senado in aid of legislation, ha? In aid of legislation para pag-usapan na ano ba talaga yung kanyang oral agreement na ibinigay sa China. At yan ba talaga ay binding, no? Yung agreement na yan na parang wala naman siya ibang kinonsulta. Siguro baka yung kanyang foreign secretary, pero apat na beses siya nagpalit eh. Kaya gusto natin malaman kung sino yung foreign secretary na kakutsaba niya dyan sa oral agreement na yan. Yan ba ay constitutional? Yan ba ay illegal? Yan ba ay betrayal of the office of the president? No? So yun yung isang sagot sa tanong mo.
Ikalawa ay yung Vice President, tahimik na tahimik. Pagdating kay Quiboloy, eh, pumunta pa sa rally ni Quiboloy para suportahan siya.
Oo nga eh.
Isang
Tsaka may message pa.
akusadong human trafficker, no? Isang akusadong rapist ng mga minors, no? Eh, ang bilis niyang suportahan. Eh, ito, tahimik na tahimik siya. Eh, kitang-kita naman yung nakita mo yung report ni Morong, no? Dun sa loob ng kwan, no? <laughs> Talagang sugatan talaga yung ating mga Coast Guard at saka Navy. Sobrang lakas pala, no?
Parang pelikula.
Oo, sobrang lakas. Nakakamatay yun, ah. Yung ganong klase.
Tapos sabi ni ADG Malaya, isang oras daw binomba ng tubig, grabe.
Oo. At hindi lang isang Coast Guard vessel ng China, dalawa ang bumomba, no? Humihiyaw na yung mga tao eh, di ba? Humihiyaw na sila sa sakit eh, nung tama, no? Kaya kitang-kita yung pagdurusa, yung kalbaryo ng ating mga frontliners na sinusubukang i-resupply yung ating mga butihing mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Tapos eh, wala ka man lang narinig, wala ka man lang narinig.
Ito naman yung tanong ko. Ito naman yung tanong ko. Eh ano ngayon? Bakit kailangan magsalita ni VP Sara dyan?
Well, siya yung number one na number two biggest, highest government official at pag wala yung presidente, ay siya yung
Caretaker.
caretaker ng ating gobyerno. Eh, parang kung wala presidente, ikaw yung head ng gobyerno, tapos wala kang sasabihin tungkol sa mga ganyan. O, at the very least, ikaw yung ikalawa na pinakamataas na opisyales ng gobyerno, tapos tahimik ka. No? Tapos ang bilis mo para dito sa napakawalang kwentang tao na Son of God na suportahan. Tapos dito sa mga, dahil ito ay maliliit na tao, yung ating mga Coast Guard at saka yung ating mga Navy, eh hindi mo papansinin, no? Sigurado ko naman napanood niya na sa lahat ng media yung lumabas na water cannon eh, yung pag-water cannon, di ba? Eh, sigurado ko naman napanood niya yung nangyari na yan. Bakit sobrang tahimik siya? No? Pero pag may mga imbitasyon sa Chinese Embassy, nandun siya, nagsasalita ng Mandarin, no? Tapos ngayon dito eh baka pwede siya magsalita in Mandarin dito sa statement niya in support sa ating mga Coast Guard sa Navy.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.